Ibig ng Diyos na ang lahat ng tao ay maging Katoliko. Mga kapatid, ngayon ay ating patutunayan mula sa banal na kasulatan kung totoo bang ninanais ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay maging Katoliko, o sa ibang salita, maging kasapi sa tunay na iglesia, ang simbahang Katoliko. Sa nakaraan nating episode, ay siya na nating napatunayan mula sa Biblia at kasaysayan na ang natatanging iglesia lang na umiiral ngayon na siyang makapagdudugtong sa kasaysayan mula pa sa panahon ng mga apostol ay walang iba kundi ang Iglesia Katolika. Ngayon, kung ang ating Panginoong Hesukristo ay nagtatag ng iisang iglesia na ayon sa Mateo labing-sais eighteen sinabing, itatayo ko ang aking iglesia at ito ang kanyang katawan ayon sa Kolosas one eighteen, nararapat lang at napakahalagang mapabilang ang lahat ng tao sa mundo upang sa ipagkakatamo ng kaligtasan, sapagkat malinaw sa mga talata na ang ating Panginoong Hesukristo at ang Iglesia Katolika ay iisa. Narito ang mga patunay. Ayon sa Biblia, malinaw na ipinangaral na ibig ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas. Unang Timoteo two four, ganito ang patotoo, na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan. Malinaw rin sa nakasaad sa talata na kasama sa kaligtasan ang pagkakaalam ng katotohanan. E bakit kaya napakahalagang malaman natin ang katotohanan? At anong kaugnayan naman ito sa kaligtasan? Sapagkat ayon rin sa patotoo ng talata ng Juan fourteen six na ganito ang pagkakasabi. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Napakalinaw na mismo ang ating Panginoong Hesukristo ang siyang katotohanan at ang buhay. Kaya mauunawaan natin ang kaugnayan sa pagkakaalam ng katotohanan na siya ring kaligtasan ng tao at sa mga tumatanggap nito, sapagkat kanila na ring tinanggap si Kristo ng buo, na siya mismong katotohanan.
Kaya nga ayon sa talata ng Juan eight thirty-two, sinabing, at inyong makilala ang katotohanan, at ang katotohanay magpapalaya sa inyo. Kalayaan na ibig sabihin kaligtasan, sapagkat gaya ng nabanggit, si Kristo ang katotohanan. Ngayon, saan ba natin matatagpuan ang katotohanan o ang ating Panginoong Hesukristo? Narito ang patotoo sa unang Timoteo tres kinse. Ganito ang pagkakasabi: Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay, at haligi at suhay ng katotohanan. Kaya't napakalinaw mga kapatid na ang iglesia pala ang siyang haligi at suhay ng katotohanan. Kaya't sa madaling salita, nagkakahulugan lamang ito na kung sa Mateo labing-sais eighteen, itinatag ni Kristo ang isang iglesia at ang iglesyang ito ang katawan ni Kristo ayon sa Colosas one eighteen, at si Kristo ang mismong katotohanan ayon sa Juan fourteen six, at ang katotohanan ang siyang magpapalaya sa atin ayon sa Juan eight thirty-two, at ang katotohanan ay matatagpuan sa iglesia na siyang haligi at suhay ng katotohanan ayon sa unang Timoteo tres kinse, at ninanais ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas at mga kakaalam sa katotohanan. Sa madaling salita, iniibig ng Diyos na ang lahat ng mga tao ay maging kasapi sa Iglesia Katolika o maging Katoliko ang lahat ng mga tao. Marahil marami naman sa ibang sekta ang di tanggap ito, kundi bagkus maiinis sa katagang ito sapagkat hindi kasi nila matanggap ang katotohanan ito. Wala naman kasi silang pruweba o ebidensya na kaya nilang panindigan na ang sekta nila ay talagang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat kung ating titignan ng katibayan sa Securities and Exchange Commission, ang sekta lang naman nila ay tatag lang ng ordinaryong taong nakapirma nito at hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya kung napapansin ninyo mga kapatid, hanggang sa mga doktrina sa mga santo lang talaga ang kanilang atake at paninira. Wala ka talagang maririnig sa ibang sekta na tinutuligsa nila ang founder ng simbahang Katoliko. Dahil kung magkagayon ay, nako, mapipilitan talaga silang buklatin ang mga pahina sa kasaysayan, sapagkat lahat ng mga libro sa kasaysayan ay nagkakaisa sa patotoo na tanging ang ating Panginoong Hesukristo ang siya mismong nagtatag ng Iglesia Katolika magmula pa man noong mga unang siglo. Dagdag na patunay ay umabot na nga ang Simbahang Katoliko ng ikadalawang daan at anim na put anim na Santo Papa. Panimula pa yan kay San Pedro na apostol ng ating Panginoon. At ang simbahang ito'y kailan may hindi maaaring makapagtuturo ng kamalian at kasinungalingan pagkat ito nga ang siyang haligi at suhay ng katotohanan. At mabalik tayo sa paksa. Marahil marami rin ang magsasabi na hindi naman mahalaga kung ano ang relihiyong kinaaaniban mo ngayon basta't may pananampalataya ka lang sa ating Panginoon. Mga kapatid, mag-ingat po tayo sa ganyang katwiran, sapagkat kung susundan natin ang ganyang pag-iisip, para na rin nating binaliwala ang effort o ang ginawa ng Diyos na siya mismong nagtatag sa iglesia. Eh hindi naman pala mahalaga o importante ang pagpapasakop nito. Para na rin nating sinabi na hindi mahalagang matanggap ang katawan ni Kristo sa banal na sakramento ng Eukaristiya nung sinabi niya sa Juan sais singkwenta y kwatro, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Hindi ba't higit na mas ikababanal natin ito kung tayo'y papasakop sa tunay na simbahan o iglesia na siyang haligi at suhay ng katotohanan? At mas lalong lalalim ang ating relasyon sa Panginoon sa bawat sakramento ng iglesia na siyang daluyan ng biyaya ng Diyos, lalong-lalo na sa Eukaristiyang matatanggap ng tao. Ang buong katawan at dugo at kabanalan ng ating Panginoong Diyos na si Hesukristo. Tapos sasabihin mong hindi importante ang maging kasapi sa tunay na iglesia o ang Iglesia Katolika? Hindi ba't babala ito ng ating Panginoon ayon sa Mateo eighteen disisiyete na sinabing, at kung ayaw rin niyang pakinggan ng iglesia, ay ipalagay mo siyang tulad sa hintil at maniningil ng buwis. Yan ay referado sa mga pagano. At kaparusahan ang matatamo sa mga taong sumusuway sa katotohanan ayon sa Roma dos otso. Ganito ang patotoo. Datapwat ang sa mga palaaway at mga hindi nagsisitalima sa katotohanan, kundi bagkus nagsisisunod sa kalikuan, ay ang kagalitan at kapuotan. Napakalinaw. Ngunit kung ikaw naman ay tumatanggap sa katotohanan ng buong buo na siyang ating Panginoong Hesukristo at tatalima at susunod sa kanyang mga utos, pagpapasakop sa tunay na iglesia, ang Iglesia Katolika na siyang kanyang katawan, ay ipinangako rin naman ito ng ating Panginoon na ililigtas niya ang kanyang katawan na siyang iglesia ayon sa mababasa sa Efeso singko twenty-tres. Kaya't napakahalaga po ang pagtalima sa katotohanang ipinahayag sa banal na kasulatan. Ang kahalagahan ng pagpapasakop sa tunay na iglesia sapagkat sa pamamagitan nito ay buo at kumpleto mong matatanggap ang ating Panginoong Hesukristo na maging bahagi sa kanyang banal na katawan. Kaya't sana naman naway mamulat ang lahat sa katotohanan ito na ibig ng Diyos na ang lahat ng tao'y mangaligtas at mangagkakaalam sa katotohanan, sapagkat si Kristo ang katotohanan at ang iglesyang kanyang itinatag, ang Iglesia Katolika, ay siyang haligi o saligan ng katotohanan na lahat tayo ay iniimbita ng Diyos sa pagbabalik loob o sa pagpapasakop sa banal na katawan ni Kristo, ang Iglesia Katolika, at sa pagtalima sa lahat ng katuruan ni Kristo upang sa ipagkakatamo ng ating kaligtasan. Naway may natutunan po kayo muli sa ating episode na ito. At kung nagustuhan niyo po ang ating video ngayon, ay maaari niyo pong i-like, share, subscribe at follow sa ating Facebook at YouTube channel na Katoliko T V. Abangan niyo po ang ating mga susunod na video sa pagtalakay, paglilinaw at pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.